Magandang umaga, kumusta po kayo? Eto at ako'y papasok na sa trabaho, naglalakad. Kabababa ko lang po ng sasakyan. Oh, grabe, sobra na namang init dito. Akala ko magtataglamig na kasi September na. Yung pala, mas lalo pa. Ayan po. Ay, nako. Tanghali na nga eh. At ako'y maglilinis pa. Ayan. Yung aking area. Yung area na aking pinapasukan dito sa Mabela. Dito po. Eto na. Lapit na ako sa clinic. Eto na po ang aming clinic. Ito pong building na to. Sige po guys. Salamat. Pa-subscribe po ako. Thank you, thank you po sa lahat. Sa lahat po na nagsusubscribe. Salamat po. Welcome po sa EMC.